Mainit dito, no? Mainit dito sa Alberta, Edmonton ngayon. Yung sikat ng araw lang. Pero <laughs> yung snow natin hindi pa rin natutunaw mga kainags, ano? Konti, meron pa rin mga natitira. Yan, ako. Kailangan natin paandarin natin yung ating uh, truck. Kasi <laughs> ilang araw natin hindi na itakbo yan, ano? Nung nasa Las Vegas tayo. Kaya gusto ko lang siyang itakbo sa malayo ngayon para ma-recharge yung battery nung truck natin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Oh, ito na yung mga snow natin dito sa, sa backyard, oh. Sa alley. Oh, nawawala wala na kahit papaano. Yan, nako, ganda talaga pagka walang snow, no? Hmm, tara, takbo muna dito. Double check muna natin yung mga gulong. Baka mamaya flat. Ayos naman. Ayos, ayos, ayos. Let's go, let's go. Ah, magandang araw, magandang gabi kung nasaan nga pala kayo ngayong araw na to mga kainags, ano? At naka, <laughs> parang, <laughs> parang nakakamiss ang Las Vegas. Namimiss ko, sarap kasi ng buhay natin doon eh, no? Kuya-kuya-koy lang eh, pasarap lang eh, no? Eh ngayon, nandito na tayo sa Edmonton, Alberta, Canada. Siyempre, back to reality. At nako, maraming salamat nga pala kay Sir, Sir Edwin sa kanyang sombrerong binigay sa atin na na-meet natin sa ano, tsaka sa misis niya, no? Kay ate, yan. Na-meet natin sa Choking. Ah, ito na yung ano natin ngayon, Ali, oh, at wala na yung mga snow na nakabara dito sa mga dinadaanan natin, ano? Yan, kita nyo. Yan, sana wag na mag-snow uli. <laughs> Pagasolina muna tayo. Kasi paubos na yung gasolina ko eh. Back to reality, back to normal. Yan, back to reality, back to normal tayo. Nakaw. Pero importante ngayon ay maganda ang panahon natin at mainit-init na mga kainags kahit papaano, no? Yan, no? Ganda ng daan talaga pagka ganyan, ano? Sarap mag-drive. Pagasolina muna tayo, no? Magkano ba gasolina ngayon? Naku, one dollar and fifty-three cents per liter. Yan, tara, tara, tara. Ay, nako, salamat naman sa Panginoon at hindi na nag-i-snow daw ngayong ah, linggo na to, no? Kita nyo naman yung backyard, ay yung background natin, no? Pagasolina lang tayo ng mga sixty-five dollars regular. <laughs> Para sigurado. Yan. Yan, no? Ah, yan ang gasolina ngayon, ano? Yun, full tank na uli, oh. Ayos na. And bali, pumasok ay forty, forty-three point five liters. Yan, mahal talaga ng gasolina na ngayon, ano? Pero anyway, importante nakapagpagasolina tayo. Yan. Siguro ang nagastos ko sa Sa Las Vegas mga kainags, ano, in Canadian dollar. Mga nasa kulang-kulang isang libo. Kulang-kulang one thousand Canadian dollars. Yun yung nagastos ko. Siguro let's say mga nine hundred, nine hundred Canadian dollars doon sa pagstay natin. Kasi may mga, di ba, may mga nagpakain din naman sa ating mga subscribers natin, kaya medyo nakatipid tayo kahit papaano. Tara, let's go, let's go. Yung yung pinapalit naman nating uh, U S dollar sa West Edmonton Mall nung, nung nakaraan, kung naalala nyo, hindi ko naman nagastos lahat yon. Bali, meron akong dalang ano eh, two thousand ten, ah, two thousand ten, two hundred ten na U S dollar. Nagastos ko lang siguro doon mga one hundred Canadian da-, ah, U S dollar, one hundred U S dollar lang nagastos ko doon. So ginagamit ko lang yung pag talagang ano, ah, importante kasi meron tayong U S dollar, no, pag pumunta tayo ng na, na cash. Pag pumunta tayo ng Amerika, just in case lang. Pero usually ang ginagamit ko puro credit card, kaya marami akong credit card na dala. <laughs> Tatlong credit card ang dala ko sa sa U S actually. Kung sakaling sumablay yung isa, at least meron pa tayong dalawang option na credit card. Yan, eh, awa naman ng Panginoon, okay naman. Iningatan naman natin na magkaroon tayo ng mga utang, ano, <laughs> sa mga credit card. Yan, mamaya, tapos sa uh, ayusin ko yon pag sa, siguro sa sunod na araw, saka natin bayaran, bayaran natin ng cash para wala natin utang sa credit card natin. So yung pagpunta natin sa Amerika, talagang pinaghandaan na natin yan mga kainags, ano? Yung gastusin. Meron tayong pondo. Eto lang ulit tayo, no? Naalala ko nasa Las Vegas tayo, palakad-lakad lang tayo kung saan saan eh. Ngayon, balik na naman tayo rito sa nilalakaran natin palagi, ano? Nakakamiss maglakad. Hinahanap-hanap ko yung mga building, mga hotel na <laughs> casino hotel na nakikita natin doon sa Las Vegas. Nakakamiss lang eh, no? Ayan, syempre, kita nyo naman yung ating harapan, ganyan lang. Yan, pero at least kahit pa paano, may mga nakikita tayo mga, kahit mga tao na nakakasalubong, nakakatabi natin, ano? <laughs> Nakakamiss yung mga tao sa Las Vegas, ang dami, di ba? Ay, dito talagang tingnan mo, oh. Konti lang, ano. <laughs> Okay lang yan, ganyan talaga. Pag pumupunta ako sa mga ganitong ano, store, tapos may mga nakikita na ako mga ganyang bakal, oh. Kasi yan yung ano, gagawing ano rito, no? Uh, harang para lagyan ng mga ano yan, ng mga bulaklak ng mga ititinda sa darating na spring. Actually, spring na nga pala ngayon, ano. Siguro pag na, ano, i-install dito yan, eh. Di ba nung nakaraang taon ganyan din ang ginawa nila. Tapos pag naayos na yan, mga darating na mga titindang mga tanim, mga gulay, mga halaman, nandyan na yan. Kaya pag nakita ko na yan, naming lahat, pag nakakita na kami ng ganyan lahat, sobrang saya na namin dito sa Alberta, Canada, mga kainags, ano? <laughs> Kasi masaya na naman yung naghihintay sa atin na spring tsaka summer.
Uh, punong-puno ng mga halaman niya sa susunod yan, no? Halaman, bulaklak, mga benta. Binibenta nila, no? Yan. <laughs> Nadagdagan na naman yung collection ng mga damit natin, ano? So yung mga damit ko doon sa bahay, ano na eh, dami na. <laughs> Nagsisiksika na eh, no? Bihira. So kasi malapit na yung summer mga kainags, no? Kaya syempre pag summer na, eh magti-t-shirt na naman tayo niyan. Lalabas na naman yung mga balat sa ating mga bala, katawan. Syempre naman. Eh, ilang buwan nating hinintay ito. Siguro mga eight months tayong nakatago yung mga balat natin, ano? Kaya pag summer talagang pinaghahandaan namin yan dito sa Canada mga kainags. Talagang kailangan eh may mga damit tayo na babagay sa atin. Yung bang ang dating natin ay guwapo, malakas ang dating. Yan. <laughs> Ang bihira. Joke lang mga kainags ha. Sana masakyan niyo yung mga biro natin, ano. <laughs> Siyempre enjoy lang tayo. Yan. Kasi nung bata ako, ay ilang beses ko na naulit to, no? Doon sa mga baguhan pa lang sa channel natin. Nung bata kasi ako, isa akong salat sa kabuhayan. Uh, pinanganak akong kapos. <laughs> Pambihira. Uh, <laughs> lasang asin, amoy pawis, bagoong, <laughs> nanggigitata, yan. Yan ako dati nung ako'y pinanganak, isang mahirap. Ako'y pinanganak ng isang mahirap, salat sa kabuhayan. Yan. <laughs> Ang bihira, kaya pumapangit ang panahon natin eh, no? So malamig, malamig ang panahon na naman natin ngayon. Ay! So yun, konti ang damit ko nun. Siguro tatlong piraso lang yung panlabas ko, no? Kaya sabi ko pag ako eh uh, tumanda na, nagkaedad na at na nakabuelo na sa buhay, bibilhin ko na lahat ng gusto ko, sabi ko. Kaya ito, unti-unti, pag may nagustuhan akong damit, binibili ko na kaagad. Hindi ko na pinapalampas. <laughs> Eh, meron kasi nga, meron kasi dati nung mga siguro three years ago, may mga nagko-comment sa akin, <laughs> dating ko raw mayabang. <laughs> Eh sabi ko, dahil ganun lang talaga ako kasi pag nagsasalita ako gusto ko malakas, pati yung expression ng mukha ko, uh, nakikita nila dating mayabang. Kaya ang ginawa ko, pinanindigan ko na <laughs> yung pagiging mayabang ko. <laughs> Ang bihira. <laughs> Saan ba ako nagpark? Ito na naman ako, ano? Hindi ko na alam kung saan ako nagpark eh. Saan ba ako nagpark? Ba mukhang nakaharnap na naman yung, yung truck natin ah. Patay. Problema ko, saan ba ako nagpark? Alam ko, ah, doon nga. Lampas na naman ako. Pambihira. Yan ang sinasabi ko eh. Pag ako nagkwento na, nagsimula na mag-vlog, nawawala na ako sa sarili ko eh, no?
Saan ba tayo nagpark? Naku, mukhang nakarnap na yung sasakyan natin, yung truck natin ah. Saan ba ako nagpark? Nakalimutan ko na naman. Bihira. Saan ba? Teka lang, teka lang. Wala roon eh. Wala roon yung truck natin, ano? Saan ba ako nagpa- nagpark? Subukan at punta nga tayo dito, balik, balik nga tayo rito. Bihira oh. Bumalik lang ako dun sa pinagbilan natin ng damit at nakita ko malapit lang pala yung truck natin na nakaparada dun sa pinagbilan natin ng damit. <laughs> Ayan oh. Sarap na tingnan, ano? Wala nang snow dito oh. Ito, tatapon na rin natin to pagka ano na talaga. Wala nang snow. Yung mga sanga ng pinagputulan natin puno doon. Ay, mga aso natin nakasilip na. Pasyal ko muna itong mga aso natin, ano? Yan, ano ulit tayo? Bili ulit tayo ng ano ng kape. Kape dito sa ano sa Tim Hortons mga kainags, ano, black coffee. <laughs> Pag tuwing bibili ako rito sa dito sa drive-thru, naalala ko yung natapon yung kape sa <laughs> sa ano ko, ano, maselang bahagi, eh, no? Dito dito. <laughs> Kaya ngayon hindi na mauulit 'yon. Hi. Yes, I just want yes, just wanna try this one. It's, it's working.
Yeah, of course.
All right, that's cool. Thank you. Yun, kita nyo naman mga kainags, ano? Ang dali lang kasi ka-level lang natin yung ano eh, no? Level lang eh. Hindi katulad nung sasakyan ni Mahal Nera, inaabot pa natin doon sa taas kaya tumama rito, di ba? Doon sa mga nakapanood. Ako, init, grabe. <laughs> Ngayon eh, ganun lang oh. O, di ba? Kakatuwa naman, ganda ng araw ngayon, ano? Yun lang naman ang binili natin dito, kape. Eh, syempre gamitin natin yung binigay sa atin ng panganay na prinsesa nating barcode. Scan lang ako na scan, libre mga kainags, ano? Maraming salamat sa panganay na prinsesa. Tapos nanalo pa nga tayo ng isang coffee pa, no, doon sa roll. Roll winner. Yun. One, one free coffee. Di ba yung nakarang vlog natin, di ba pinakita ko sa inyo, di ba? So hindi pa muna natin nagagamit yun kasi yung yung binigay sa atin ng panganay na prinsesa na barcode, eh nakakailang nakakadalawang kapeng libre na tayo. Salamat sa panganay natin. Alam ko merong limit lang yun eh, pero tatanungin natin ang tatanungin. <laughs> Hanggat kailan. Pagka sinabi nila hindi na pwede, saka natin gagamitin yung ginupit kong ano, uh, one free coffee. Ano yun, kahit anong size nun. Di ba? Ganda ng araw, grabe. Alas sais uh, trenta na ngayon ng hapon. Pero tingnan nyo si Haring Araw parang nandoon pa sa alas dos. Nakatirik. Ay, si Haring Araw, nakikita si Haring Araw, no?
Nakatirik pa ron, no? Wow. Ay, sarap mag-coffee nito. Kakapasyal lang natin sa dalawa nating aso. Nakakamiss nung ano, nung summer, no? Pero parating na. Nakakatuwa lang mga kainags dahil yung mga huni ng ibon na yan, no? Ano na yan, senyalis na yan na malapit na matunaw itong mga snow na to. Tapos uh, mas marami na yung oras natin sa labas. Pag dumating yung, ano ba ngayon, March? Mga April, mga third week ng April, umpisa na yan. Yan. Pero syempre, mag-snow pa rin kahit pa paano. Yan. Pasok na naman tayo, no? Back to reality, parang nakakatamad pumasok. Parang yung isip ko tsaka yung katawan ko nandoon pa sa Las Vegas, naglalakad pa tayo doon, ano? Grabe. Pero anyway, mga kainags, ano? At least uh, napuntahan natin Las Vegas. Kaya lang, ang bilis talaga ng panahon, grabe. <laughs> Parang, parang hindi pa ako nakaka-move on. <sighs> Parang sana huminto yung oras, no, para sa akin nung nandun tayo sa Las Vegas. Para talaga yung ma-enjoy ko talaga, no, grabe. So although napasok naman natin lahat ng hotel doon mga kainags, ano, talaga namang nako. Iba pa, pero mas ano, mas nag-enjoy talaga ako sa labas ng mga hotel. Pero napasok ko yun, lahat ng hotel na nakita natin doon, pinakita ko sa inyo, napasok ko yun. Medyo hindi ko lang talaga nabidyohan ng mga talagang todo kasi parang mas gusto ko sa labas. Kasi puro makikita natin, puro casino, yan, puro pagkain, buffet, yan, sa loob ng ano, no, sa loob ng ng uh, kas, mga hotel doon. Pero yung talagang pinakita ko na mas maraming clips, yung sa katulad nung uh, sa ano yun, yung sa Wynn Hotel, yung may mga mga magagandang bulaklak, magagandang, di ba, mga hardin, garden, tsaka yung isa pa yung ano ba yun, palang ano yun, palanggana ba yun? Palang flamingo, <laughs> yun. Ang Bellagio, yan. Yan yung mga pinakita kong clips, pero yung mga pinuntahan natin iba, hindi ko masyadong inano eh. Pero sulit mga kainags. So tara, nako. O ano, babay na ha. Babay na. Yan, at nako. Maraming ano, maraming apektadong uh, kumpanya ngayon dito sa Canada, ano, gawa nga nung uh, double check, yung tariff twenty-five percent na ginawa ng U S. So okay, bye bye baby. Tariff. Marami marami apektado, kaya may mga naririnig ako na nagbabawas ng ano, ng mga empleyado sa mga kumpanya kasi nga gawa nga ng humina ang ekonomiya natin ngayon at gawa nga ng tariff na inimpose ng ng U S. Pero ganun din, nag-impose din ng, kung hindi ako nagkakamali, ano, nag-impose din ng twenty-five percent ang Canada sa lahat ng mga American goods na papasok ng Canada. Eh yun, kaya humina ang ano natin ngayon, ekonomiya. Grabe, parang pandemic mga kainags. Ano, mga nagbabawas ng, ng tao, nagle-lay off ng tao. Kasi nga, wala nang masyadong pumapasok ng mga produkto mula sa Amerika.
Ha, naalala ko lang ng pandemic, parang ganun din. Kra- parang crisis-crisis na rin actually, no? Sa tingin ko. So tara, halos lahat, uh, syempre halos lahat tayo rito ay kinakabahan sa nangyayaring trade war between ng U S tsaka ng Canada, no? Gawa nga ng hindi natin alam kung hanggang kailan tayo sa trabaho natin, mga ganun, alam niyo yun. Pero syempre meron namang ibang kumpanya na kapag bago ka pa lang, ikaw yung unang tatanggalin, yung tinatawag na last in, first out. Kaya iba pa rin talaga yung seniority, yung talagang loyal ka sa sa trabaho mo, sa kumpanya mo, no? Kasi syempre alam naman natin mga kainags, no, yung mga kumpanya na yan, pag nagtitipid yan, syempre pag magle-lay off yan, uunahin nila yung mga bagong dating kasi mas maliit lang yung babayaran nila kaysa doon sa mga senior. Kasi syempre pag nag-lay off sila ng senior, malaki yung babayaran nila, di ba? Kasi senior, malaki na yung uh, years of service. Doon sila babase para bayaran yung tao. Kaya sabi ng ibang company, uh, ang inuuna nilang tanggalin ay yung mga mga late na nakapasok, mga bago. Kasi mas maliit lang yung babayaran nila kung sakaling mag-lay off sila. Yan, pasok muna ako. Tinatamad yung katawan ko mga kainags, ano? <laughs> Ganun talaga eh. Ah, pero pagka nakapagsimula naman na tayo tra- magtrabaho mamaya, warm up lang yun eh. Babalik na ulit tayo sa dating sigla. Meron pa tayong jet lag sa Las Vegas. Ba, suot mo na yung bigay sa yung ano ah, damit ah. John John Ferrer. Yung sa sunod susuotin niya, no? Suotan ni Mahal na Reyna. Wala, siyempre. Matutuwa yung mga subscribers natin pagka nakita natin sinusuot yung mga bigay nila. Siyempre naman na yan, no? Pinatrabaho ni Mahal na Reyna. Na naman talaga na, bagay sa'yo, no? Ayos, ayos. Ayan. So ano, kain muna tayo mga kainags, no? Makain ako rito eh. Hmm, isda.
Sayang. Hindi, labusan ko nga mamaya si Sayang.
Hmm. Sayang. Mukha ko nga, hindi ko nalimusan eh. Aso pa. <laughs> Sige ma'am, buhusan natin mamaya. Ah, buhusan. Buhusan natin mamaya. Ikaw, ah, masusunod ka. <laughs> Ay, nako po yan. Kagigising lang natin mga kainags. Ano, talaga namang, nako, tamad na tamad talaga ako kahapon habang nagtatrabaho. Sobrang tamad na tamad talaga ako kahapon. Parang gusto ko nang umuwi. Isang oras pa lang ako. Parang sabi, gusto ko na muna umuwi. Pahinga muna ako. Siguro mga isang linggo, sabi kong ganun. Grabe yung jet lag ko. Tapos uh, nung pauwi na, pero yung isang oras na lang ako tap, na nagtatrabaho, tapos uwi na ako, bigla akong sumigla. Kasi uwian na eh, no? Malapit na. Sigla-sigla ako. Sabi, yes! <laughs> Salamat. Pero yung pitong oras o yung anim na oras, no? Talagang grabe. Pasakit. Talagang ang hirap gumalaw. Bihira. Ay, teka, kinakatok na ako ng mga aso, ng mga aso ko. Papasok na sila. Sandali lang mga kainags. Tapos may, may pasok din tayo ngayon. At, uh, nako, teka muna, pasukin muna natin aso.
Ah, pasok na. Asan yung isa? Pasok na. Ah, pasok na, pasok na, pasok na. Yan, papasok na rin si Papa Inags maya maya ng konti. Ano, ano, lalabas ka na naman? Ikaw talaga, katokan kakalabas, kakalabas mo lang, katokan na naman, lalabas ka na naman. Iihi na naman siguro tong aso natin, mga kainags, ano? Yung mga aso natin, ako, pagka mababa ang pasensya mo, talagang magagalit ka eh. <laughs> Mabuti na lang eh, malawak na yung pag-iisip natin pag may mga alaga tayong aso kasi yung mga aso natin, parang mga, mga anak natin yan, minsan makukulit. Na-spoiled natin, gano'n, no? Pero masaya naman tayo. Tulad to, ala, labas ulit. Halika, labas na muna kayo ni Kuya Sayan ulit. Hala, labas na muna kayo, labas muna kayo doon, dalawa. Yan, kasi okay lang to kasi pagka ganito maganda na yung panahon, yung mga aso kasi gusto rin lang sa labas, kaya hinahayaan lang natin kaysa nakakulong dito sila sa bahay. Kasi pag, pag winter, malamig ang panahon. Most of the time, marami oras nila sa loob ng bahay, parang tao rin, di ba? Pero ngayon, magandang panahon. Sige, palabasin muna natin sila. Magbibihis lang ako tapos pasok na tayo. Habang nasa labas yung dalawa na to, ano, hindi naman malamig. Ano, halika na, labas na, labas, labas na, labas na. Hay, pasok na kayo. Asan ba yung mga aso natin? Ayun. Pasok, halika na, pasok na kayo. Oh, ba't naka-steady kayo dyan? Anong ginagawa nyo? Pasok na. Bakit? Ha? Ay? Ano ba yan? Bastos naman itong mga aso na to. Manang-mana sa amo. <laughs> Papasok na ako. Hayaan na muna natin sila dyan. Bihira. Mukhang malilate pa ako sa dalawang aso natin na to. Pasok na ako eh. Wala, kailangan natin hintayin mga kainags, ano? Ganun talaga eh. Bihira, nagulat naman ako. Tapos na ba yung dalawang yan? Nako! Malilate na ako sa inyo, pambihira naman! Hintayin natin mga kainags, ano? Nako! Bilisan nyo. <laughs> Ano ba yan? Yun! Tapos na! Tapos rin, sa wakas, tara, pasok tayo. Salamat. Stay! Halika na! Pasok na! Aba, mukhang masaya ang bruha! Nako po! Sayang. Come here! Come here! Nako! Nadiligan! <laughs> Tara, tara. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Kami, kami, kami. Yan, magandang araw sa'yo, no? Mahal na Reyna. Napakaganda talaga ni Mahal na Reyna pagkakagising sa umaga, no? <laughs> Yan yung ating uh, backyard ngayon, mga kainags, ano?
Sira ulo ka, gago ka.
<laughs> Ayan si Mahal na Reyna. Pag nagagalit si Mahal na Reyna, lalong gumaganda yan, eh. <laughs>
Ewan ko sa'yo.
Ma, meron ako nakita kahapon yung mga aso natin.
Sinira niya na lahat ng gamit ko eh.
<laughs> Yung bihira. Yung mga aso, nanira ng gamit. Ma, may nakita ko yung mga aso natin. Kagabi merong ginawa.
Ewan ko sa'yo, Kuya Tata.
Si Mahal na Reyna, tingnan niyo, maganda yan. Lalong gumaganda yan.
Huwag mo ako anuhin, baka...
<laughs> Tara, tara, labas muna tayo, labas muna tayo. Ikaw kasi may kasalanan eh.
Tayo, tayo.
Yan, dali.
Wow! Kita nyo naman yung ating uh, harapan ngayon mga kainags, ano? Ganda na, no? Wala na snow, oh. Kita nyo naman yung ating uh, tinatapakan. Nako naman talaga. Panginoon, maraming maraming salamat po, Panginoon. Ganda talaga sa mata, no? Pagka, no? Pagka walang snow na nakikita sa harapan ng ating bahay. Tsaka importante nito mga kainags, yung pagkagising mo sa umaga, wala kang papalahing snow <laughs> na makapal. Yan. <laughs> Hindi masakit ang ating balakang, hindi masakit ang ating balikat. Yan. Ang, ang bubungad sa atin ay napakagandang araw, napakagandang panahon, napakagandang mga damo na nagsisimula ng magkulay green sa mga susunod na linggo. Yan. So magandang araw ulit sa inyo mga kainags. Ano? By the way, uh, nabasa ko lahat ng mga comments ninyo nung nagsisimula pa lang tayo mag-upload, nung nasa Las Vegas tayo, no? Yan. So maraming mga nag-comment, mga concern, concern sa akin, uh, mga nagsasabi na may mga lugar daw ako na hindi napuntahan. At saka yung iba, yung mga, mga nag-comment din na uh, mga concern, mga concern sila no, kung baka, baka bakit daw hindi ko napuntahan yung Fremont Street. Yan. Pero meron tayong mga na-upload na napuntahan natin ng Fremont Street. Pero dapat kasi pupunta rin ako ng gabi sa Fremont Street. Kaya lang, ang lakas ng hangin nung, <laughs> nung Monday. Monday yun eh. Last day natin sa Fremont. Pupunta dapat ako ng gabi. Kaya lang, di ba, na, na, nabanggit ko nga sa inyo, na ipakita natin sa vlog natin na malakas ang hangin. Tapos medyo maambon. Magsusuot muna ako ng salamin mga kainags at nasisira ang ating, uh, para ano, para hindi, hindi maalangan yung ating beautiful eyes sa napakagandang sikat ni Haring Araw. Yan! <laughs> Ang bihira. Ay, parang hindi agree yung mga aso, yun, nagtatahulan. <laughs> So by the way mga kainags, ano, yun yun. So ang ginawa ko kasi muna sa vlog natin, uh, inuna ko muna yung mga paglabas-labas natin sa labas ng mga hotel. Nilibot ko muna doon. So after nun, pumasok naman ako sa mga loob ng hotel. Yan, di ba? Unti-unti. Tapos pumunta ako sa, sa Las Vegas Sign. Yan, lahat ng hotel doon, Mandalay Bay, Luxor Hotel, nap napasok ko yan. So hindi ko lang masyadong naipakita siguro sa vlog natin, pero napasok ko lahat yan. Sulit, sulit mga kainags yung aking uh, ginawang pagbisita sa Las Vegas. Sulit na sulit. Yan, tapos napunta, tapos may mga nag-comment din na bakit daw hindi ko napuntahan yung <clears throat> uh, yung uh, Seafood City. Yan, pero maraming maraming salamat kay Dennis. Shout out kay Dennis, no. Siya yung ano eh, uh, naging dahilan kung ba't tayo nakapunta ng Seafood City. Yan, di ba? So marami akong nagawang vlog doon. <laughs> uh, apat na araw lang tayo nagstay doon, pero yung nagawa kong vlog siguro mga pang dalawang linggo. Yan. <laughs> Pero syempre naman, para ano yan eh, diaries. Syempre pagtanda ko eh, di ba? May mapapanood ako na ito yung mga napuntahan ko sa Las Vegas nung ako'y bumusita. O, di ba? Yan. So maraming maraming salamat ulit sa mga subscribers natin na nag-sponsor sa akin dyan, na hindi ko inaasahan na mamimit natin, na hindi ko rin inaasahan na, ma- na marami pala tayong mga subscribers dyan sa Las Vegas. Thank you very much. At sa mga sinasabi nila na sa susunod na pagpunta natin ulit sa Las Vegas ay papasyal daw nila tayo, sabihin lang daw natin sa kanila at sila nang bahala sa atin. Pero syempre nakakahiya naman, ano. Thank you very much. Pero sobrang na-appreciate ko talaga yung mga mga mga, mga ano nyo, mga uh, offer nyo sa akin. Thank you very much. Yan. Ay, salamat. So, matutunaw ng snow. Um, actually, yung mga snow pa kaya ako nasabi matutunaw ng snow. <laughs> Kasi kung napapansin niyo mga kapitbahay natin dyan, may mga snow pa, no? Yan. So hanggang dito na lang yung vlog ko mga inags. Maraming maraming salamat. Yan. Maraming salamat talaga sa mga comment ninyo, sa mga concern ninyo. Yan. At don't forget to subscribe, ha? Click the like button, leave your message. At maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli.